Hello guys, papakita ko sa inyo yung crayfish ko na 4 inches na ito. Ayan oh, gumagapang sa sahig namin. So yan. Ito confirm talaga na male to kasi makikita mo dyan oh, sa may dalawang paa sa baba, may nakalawit. Ayan oh. So confirm na male ito. Kahapon kasi puro female yung nakikita ko kaya naghanap ako ng male. So yun, tinanggal ko sila sa pan, saka hinahanap. Ito. Buti na lang nakita ko yung may male, may breeders na ako. Ayan, malalaki na sila. Bale yung binili ko dito, kung feeling pa to maliliit. Wala, mga 1 inches pa. Wala pa yata 1 inches yun eh. So yun, ganito na sila kalaki. Tuwang-tuwa ako kasi yun, nakikita ko yung male. May breeders na ako. Papares ko na lang to sa dalawang female na nakita ko din kahapon. Go na tayo. Ayan. Bye-bye.